Magandang araw po. Ah, ako po ang ah, inyong lingkod, Kapitan Aris B. Hison ng ah, Bagong Bañadero. Uh, bumabati po ng ah, makabago at ah, manigong bagong taon sa ating lahat. Ah, sabay-sabay po natin salubungin ng ah, maingat, maayos at ah, magandang taon ng twenty twenty-four. Nawa ay patuloy po na magkaisa, magsama-sama at magtulong-tulong para sa makabagong ah, barangay, makabagong bayan at makabagong taon sa ating lahat. Maraming salamat po.
Mini Children's Theme Park sa barangay. Kauna-unahan sa Calamba City.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan, mag-subscribe sa aming channel, Ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Magandang araw, Calambeño. Ako po si Cap Carlo Lazaro ng Barangay sais na bumabati po ng Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat.
Kauna-unahan ang Barangay singko sa lungsod ng Calamba na nagkaroon ng mini theme park, na handog para sa mga bata na residente ng nasabing barangay. Sa pagnanais ni Kapitan Tim Rizal na mabigyan ng espesyal na pamaskong handog ang mga bata sa kanilang lugar, naisipan nitong maglagay ng isang mini theme park na kadalasang nakikita sa mga malalaking malls. Sa panayam ng Chief Public Relations ng Serbisyo Balita, na si Larnie Barreiro, ipinaliwanag ng kapitan ang nasabing pamaskong proyekto.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Barangay singko na kung saan sinaksihan natin ang handog ni Kapitan Tim para sa mga bata dito sa Barangay singko. Ito ang kauna-unahan sa lungsod ng Calamba na handog na Christmas Theme Park.
Okey.
Kap, ano po yung kaganapan kanina at bakit ito po yung naisip niyong ibigay para sa mga chikiting?
Okey. So actually ho, ah, naisip ko 'tong pani ah, bagong pakulos o programa na puwede kong maibigay ngayong Kapaskuhan sa ating mga kabataan 'no ho. Way back twenty eighteen po kasi ang aking naging programa ho dito tuwing Kapaskuhan ay bigyan po ng munting regalo kada individual ho, kada kabataan ng ating ka ng ating barangay.
Oh.
Ngayon naman po iniba ko lang ho ng konti, tinuwis ko dahil naiisip ko po na kapag po ako'y napunta ng malls 'no ho, sa malls lang po kasi ito nakikita 'tong may mga mini playground or mini theme park 'no ho. Ah, ito po'y pumasok agad sa isip ko at inilipat ko po dito sa kabar sa aking barangay para naman po yung aking mga kabarangay, lalo na yung mga mabababang antas, ay makapag-avail at maka- masubukan, ma-experience kung gaano kasaya ang paglalaro dito sa ganitong klaseng theme park. No? Kaya ito po ay akin ho isinagawa agad para naman po ngayon darating na Kapaskuhan, mabigyan ko po ng munting kasiyahan ng kabataan dahil alam naman po natin, iba ang ngiti ng kabataan dahil sila ang totoo na nagbibigay ningning ngayong ka, uh, sasapit ang Kapaskuhan.
Opo.
Kaya yan, na- nakita ko naman, nag-enjoy yan lahat. At syempre, by next year, improve pa ho natin to dahil nakita ko ho na talaga naging sobrang saya ng mga kabataan dito sa ating pong ginanap na mini theme park. <laughs>
Ayan. Sobrang saya talaga ng mga kabataan kanina, Kap. Talaga nasaksihan ko. Kulang na nga lang mag-join na rin ako kanina sa slides.
Oo, ako nga rin eh. Gusto ko rin maglaro na kanina eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Abangan natin yung susunod na Christmas handog ni Kapitan sa susunod na taon, next year.
Yes, uh, by next year again.
Siguro may mga tren na dyan at mga popcorn, balloons, and cotton candy.
Hopefully. Yes, uh, improve natin.
Yan.
So, yun lang talaga, improve natin by next by next year talaga yan para mas lalo mag-enjoy ang ating mga chikiting, no? At sabi ko nga ho, bago matapos, no, maraming salamat sa pag uh, interview niyo po sa amin at nais ko lang din ho bumati sa lahat ng inyong supporters, no, na Merry Merry Christmas and a Happy New Year from uh, Rizal family.
Rizal family.
No, Merry Merry Christmas, mga aking kaba, kababayang Kalambenyo.
Yes. So, ayan po si Kapitan Tim Rizal, isang dugong bayani po dito po sa lungsod ng Calamba.
Ang nasabing mini theme park ay kaysa isa't kauna-unahang atraksyon na proyekto ng isang barangay sa buong lungsod ng Calamba. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Ako po si Kapitan A G Balagtas ng Barangay Sukol, bumabati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating, sa aking mga kababaryo. Naway salubungin niyo ang Pasko na may pagkakaisa at pagmamahalan.